O, ito.
Senator, comment po sa impeachment decision ng S C.
Naniniwala ako na naniniwala ako na dapat matuloy yung impeachment trial. Yung mandato, tungkulin at kapangyarihan na nakasaad sa saligang batas ay nasa Senado at walang iba. Handa na kaming dinggin ang lahat ng ebidensya para makapagdesisyon ng patas bilang mga hukom, kaya dapat ituloy na to, ituloy na yung impeachment trial.
Montanga mo! <laughs> So ngayon, wala na. Wala nang kataas-taas ang hukom. So ang Supreme Court, uh, hindi na natin papansinin. Bakit ba tayo naglagay ng Korte Suprema? Pag ikaw ayaw mong sumunod sa utos ng Supreme Court, sino ka bang impakto ka? Uy, itigil nyo na yan. Sabi nga ng Supreme Court, tama na oy, itigil nyo na yan. Wala kayong jurisdiction. Tapos na. Kung gusto mo ma-impeach si Inday Sara, mag-file ka sa twenty twenty-six, maghintay ka sa March six. Grabe to si Boy Pagpag, ah. So yung mga bumoto na mga miyembro ng I N C, nabudol mo, bumoto sa'yo. Kasi ayaw nila ng impeachment, pero ikaw, dinisin, din, dinesisyonan na ho, dinesisyonan na ho ng Supreme Court na lumabag, void po yung articles of impeachment na ginawa ng mga buhaya. Pero ikaw, okay ninam, hayan, ipagpatuloy mo pa rin, sumagsulo ka. So ikaw na lang impeachment namin, sir. Impeach namin, sir. Respetuhin mo. Iyan naman talaga tong mga dilawan, eh. Ayaw talaga matanggap ng, ay, ayaw tumanggap ng pagkatalo. Talo na kayo. Tapos na. Better luck next time. Sisihin nyo si Tambaloslos. Kasi nga ho, si Tambaloslos mali-mali yung ginawa niyang article of impeachment. Lumabag sa one-year bar rule. Na yan na nga ho yung sinabi ng Supreme Court. Kaya dinismiss nila. Hindi pwedeng magpapatuloy kayo, mga kunimas kayo. Ano ba? Kaya mas bilib pa ako dito sa isang pinklawan na umamin na pinklawan ho ako. Galit ako sa mga Marcos. Kasama din niya to, si Attorney Rowena Guanzon. Ito, abogado man ho ito. Dahil naintindihan niya yung batas. Pero ito, senador, binoto ng maraming, ewan ko kung tao ba bumoto dyan o makina, no? Makina bumoto dyan, si George. O ito, pakinggan po natin si Ma'am Rowena Guanzon na pinaiyak niya si Tambaloslos. O ito, pakinggan natin. Oh.
Ayan na.
Mm-hmm.
Dineclare na ng Supreme Court na unconstitutional ang impeachment complaints.
Mm-hmm.
kay Vice President Sara Duterte.
Mm.
Nakasaad po kasi sa ating saligang batas, ang konstitusyon, na ang impeachable officers, kagaya ng Vice President, ay pwede lamang ma-impeach minsan, once lang, sa isang taon, bawat opisyal na impeachable.
Mm-hmm. Makinig ka, Bob. Makinig ka, Bob.
At uh, ano po ang ginawa dito ni Speaker Romualdez? Apat na complaint po ang pinagpa-file sa isang taon.
Mantakin mo.
Hindi lamang dalawa.
Aha.
Apat talaga. At kaya pinagsagot ang House of Representatives at ang Speaker ng Supreme Court. Sagutin ito mga katanungan ito.
Mm-hmm.
Ano nangyari doon sa tatlong impeachment complaint? Bakit itong pang-apat, ito yung inakyat nyo doon sa Senado?
Mm-hmm.
Bilang itong complaint na siyang uh, basihan ng paglilitis o impeachment.
Tapos sila dito.
Nasaan ang tatlo? Ano nangyari sa tatlo? Anong mga komite ang nagpasa nito?
Mm-hmm.
Sinabi pa ng Supreme Court, sagutin ni Speaker. Nabasa ba ng lahat ng congressman at congresswoman ang impeachment complaint na yan bago nila pinirmahan?
Hindi. Hindi. Hindi.
Eh, di ba may narinig tayong mga haka-haka dyan, pero palagay ko totoo yun, na pinatawag daw ang mga congressman na mga majority, mga congressman na under the thumb of Speaker Romualdez, pinatawag daw at doon sila nagpirmahan.
Mm.
Yung mga hindi pumirma, yun yung hindi pumunta o hindi pinatawag. Kaya, ang tanong ng Supreme Court, nabasa ba ng lahat yung impeachment complaint na yon? Yung pang-apat ha, bago yan pinirmahan ng mga sumangayon?
Mm-hmm.
Hindi na po sumagot. Yan ho ang problema. Kung ang ating House of Representatives ay sinasabi niyang siya, ang speaker, ay hindi po niya sasagutin ang Supreme Court. Abay, <laughs> ngayon ka lang makakita ng sabi democratic uh, na bansa na ang uh, House of Representatives ay ayaw sumagot sa Supreme Court. <laughs>
Mm-hmm. <clears throat>
Sa Amerika na.
Pag pinapasagot ng Supreme Court, sasagot talaga lahat ng mga opisyalis ng gobyerno. Aba ito, talagang saksakan na talaga ang kapangyarihan ni Speaker Romualdez sa ilalim ng administrasyon ng kanyang pinsan ni President B B M.
Kapala na talaga. Mm. Lampas hanggang impyerno. Mm.
Ito ay isang dagok na naman, hindi lamang dagdagok ito. Saksak ito sa dibdib ni B B M ang ginawa ng pinsan niyang Speaker of the House.
<laughs> Aha. <laughs>
Sa pagmamadali nilang talagang tanggalin si V P Sara para wala na siyang kalaban sa twenty twenty-eight, ay lahat ginawa nilang basta mapadali lang.
Mm-hmm.
Kaya ngayon, sasabihin pa ba niya ni Speaker na hindi siya sangayon at uh, hindi sila papayag? Eh ngayon, wala siyang magawa dahil yung Senado, hindi niya uto-uto yan si Senate President Chiz Escudero.
Escudero. Mm-hmm.
Siyempre, sasabihin ni Senate President Chiz Escudero, eh, salita ng Supreme Court. Ano gagawin namin? Mas mataas pa ba kami sa Korte Suprema?
Correct. Mm.
Mas mataas pa ba ang House of Representatives under Speaker Romualdez sa Korte Suprema?
So nga, yung mataas.
B B M, kasalanan po ito lahat ng inyong pinsan.
Correct.
Kaya sana po tanggalin nyo na yan as Speaker.
Sa Lunes,
Diyan lang po nakakasama na talaga ng image niyo lalo eh. Kasi lahat ng ginawa niya, simula pa dun sa budget na na-institutionalize na yung lahat ng mga ayuda dun na ginawa nilang
malayong malayo yung utak ni Bam Aquino sa utak ni Ma'am Attorney Rowena Guanzon. Mantakin pala, pinasagot pala sila ng Supreme Court, hindi sumagot. Antindi, no? Eh, talagang dismiss. So ngayon, yung uh, Senado, si Senator Chiz Escudero man ang magiging Senate President, kahit iyak ng iyak dyan, si uh, Tito Sotto, mag-itbulaga na lang siya. Kung ayaw nila sundin yung kautusan ng Supreme Court, ang tanga na talaga nila at nagiging mambabatas pa sila. Kayo mambabatas, gumawa ng batas, inimplement ng Supreme Court yung mga ginawa ho ninyong batas, ngayon ayaw niyong sundin, ang tanga nyo. Iyak na lang, manguyot na lang, magbulagaan ka na lang, Tito Sotto, sa Eat Bulaga. Wala na kayong magawa dyan.